Ah, ready na si ano? Ready na si Ruby. Ano, Ruby? Oh, ready na ka oh. Kagwapo ba sa imong mga damit oh? Di ba? Oh, ganda ni Shirley oh. Ano sino kauban nimo karon? Ito di mo lodi di. Adi na kabalo na siya mo kuan.
Ibili nila uding ang sinila sa pag sandal. Na uding ba ibili na pang gis.
Usa man iyang kuan. Magkuan na siya nanara.
Ano niya sandal na?
Ana sandal siya dala. Ah, kung video si ate pag ano ah, oh. Alam, mato na si ate oh. Oh, magbaklay na si ate. Oh, pila ka kilometro na lo batuan niya, eskwelahan niya.
Pila ka na. Abot ka na duha, basta abot duha, o duha ka na.
Mga duha. Oh, eskwela na si ate oh. Oh, ang sayo-sayo kayo, sayo kayo. Wala siya to, oh. Ato na siya.
<laughs>
Ala.
Kita yung masawa.
Oh, Makita ang sawa, oo.
Lagi lagi taga ba.
Oh, mo gani.
Ate gwapo man gwapo biyo sa bukid nun.
Oo. <laughs> Kay ka ate ha. Kagwagwa kagwapa nimo. Makakuan ka, mag-eskwela ka. Oo. Unsa may imong kuan? Unsa may imong mga kuan? Gusto mag maestra? Unsa da? Unsa imong nagustuhan? Ha? Unsa may tawag? Unsa imong pangandoy? Pangandoy ba? Pangandoy. Ha? Ha? <laughs> Ikaw, Loy, unsa imong mga pangandoy sa imong anak?
Na sa pangdo, nasa abroad.
Ah, gusto nimo maka-abroad sila. Ah. Kasi kay kung maka-abroad medyo kuan man gyud maka sana maka Oo, maka kwarta-kwarta.
Ay na arohay na.
Pero ate, ikaw ate. Pag kung moabot ang panahon mo abroad ka, gusto mo abroad? Ha? Pero kina oh, bago gyud mo abroad pero mas maayo tong mo eskwela sa ka ate, di ba?
Oh.
Oo, may eskwela sa
Tama na sa grade ay grade 7 okay naman.
Oh, pero mas ipadiretso kung naay kuan.
Kana di asawa si now. Kung mga grado lang grade 5 na lang.
Oo. Kaya kuan Loy. Atong paningkamutan Loy na maka-eskwela anak nimo kay kuan na pa ni. Dalaga na, di ba? Oh, dalaga na. Oh. Kagwapa sa anak ni Loy. Oh. Di ba? Oh, grabe na sa gabon Loy oh.
Gabon.
Oh. Yan, fog siya, di na makita yung kabilang bundok oh. Oh, di ba? Tanaw din tamo dito, oy, tanaw Loy oh. No. Di ba gwapo kayo no?
Hmm.
Ah, <laughs> yes. Oh, di ba?
Oh.
Kapag na
Ikaw ra din sa imong kuan, imong lugar diri. Oh, diri oh. Tanawa loy. Diba?
Oh, kita ba yung kita mo yung baka.
Oh. Pakita baka. Oh, di ba? Kagwapo sa lugar. Presko loy, di ba? Wala pa'y gubot, di wala pa silingan nga kuan.
Na.
<laughs> Ayos gaba. Ayan. Oh, ay gagod.